Higit 200 pasahero ang stranded sa kalsada sa Pagudpud, IlocosNorte, bunsod ng landslide. May ilan pa sa kanila 2 araw nang naghihintay para makatawid sa natabunang kalye. Nasa frontline ng balitang yan, Simon Gualvez.
Napaatras at napatakbo ang mga motorista sa bahaging ito ng Manila North Road sa Pagudpud, IlocosNorte kahapon. Biglang gumuho kasi ang gilid ng bundok kaya agad natabunan ng kalsada. May dalawang sasakyan ding muntikang matabunan sa ikalawang pagguho sa kalye. Isinara muna ang daanan bunsod ng pagguho.
My God, guys.
Kaninang umaga, pinayagan ng makalakad patawid sa guho ang mga taong na-stranded. Gayon din ang mga tricycle at motorsiklo. Pero matinding kaba naman daw ang dadanasin sa biyahe.
Medyo malambot po talaga yung daan eh. Hindi po siya ganun talaga na kasolid pa rin.
Sa huling tala ng mga otoridad, 96 na sasakyan kabilang ang ilang pampasaherong bus ang stranded doon. Higit 200 pasahero at driver naman ang hindi rin makaalis. May ibang 2 araw nang naghihintay para makatawid sa Manila North Road. Nagpapatuloy ang clearing operations at sinisikap daw na maalis ang guho sa daanan ngayong araw. Ito lang kasi ang tanging kalsada na nagkokonekta sa IlocosNorte at Cagayan. Plano na raw maglagay ng ibang ruta lalo't madalas sa mga landslide sa lugar.
Bridge siya doon sa baba, doon sa malapit sa dagat. Yung Patapat Bridge ngayon, continuation yon papunta sa kabila, doon sa may tapat ng landslide area. So hindi na siya sa bundok dadaan yung traffic natin, kundi dito sa baba na sa may dagat.
Baha naman ang namerwisyo sa mga residente sa Aurora nitong weekend. Sa Gloria Street sa Baler, mabilis na naipon ang tubig sa kalye dulot ng malakas na ulan. Halos umabot nga yan hanggang sa binti. Isinara rin muna ang tourist spots kabilang ang Ditumabo Mother Falls sa bayan ng San Luis. Peligroso kasi ang pagpunta roon dahil sa banta rin ng landslide. Pati paliligo dahil sa malalakas na ragasa ng tubig. Ayon sa PAGASA, ang mga pag-ulan at pagguho ng lupa sa mga probinsya sa Northern Luzon ay dulot ng amihan. Sinasabayan yan ng easterlies o yung mainit na hangin mula Pacific Ocean. Nilinaw din ng PAGASA na kahit may El Nino, magkakaulan pa rin sa ilang bahagi ng bansa.
Dry condition po sila. Pero hindi naman po necessarily po na wala po sila marireceive po ng mga pag-ulan po. Is mababawasan lang po yung amount ng mga rainfall po na mararanasan po nila.
Nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvez, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.